Moabot sa 4 milyones pesos nga balor sa drugas ug mga armas nasakmit sa operasyon sa NBI sa lungsod sa San Remigio. Duha ang arestado. Labi na ang target nga giingong nalabigit sa ilegal nga kalihukan. Ang report ni Nico Sereno.
Pinasikat sa search warrant, girumbo sa taga-NBI kining balay sa Barangay Kalambua, lungsod sa San Remigio. Gitarget ang panimay sa gihulagway nga dakungan sa pagpamaligya og drogas. Nadakpan sila si Leo Montealto ug Richel Banga-Banga nga napriso ug nakonbikto na kaniadto sa lain nga kaso, nakaserbisyo na sa bilangguan ug nabuhian sa miaging tuig. Apan giingong mibalik sa iligal nga binuhatan.
He went back to his old ways, no? And for that short period of time, he gained that notoriety of being one of the major source of shabu in northern part of Cebu.
Moabot sa napo ka mga dagkong bulto sa gituohang shabu ang nasakmit nga mobalor og 4 million pesos, lakip na ang tulo ka mga armas. Nakuha sab ang mga bala, drug paraphernalia ug mga kagamitan.
Is considered as high value target, considering the volume of the transaction he entered into with his clients or customers.
They are also involved in gun for hire, no? And there were confirmed reports that they were also actively engaged in electioneering activities.
Gisuwayan unta namo pagkuha sa habig sa mga arestado apan limitado ang ilang pamahayag.
Ano balik na ka, sir?
Ha?
Nico Sereno,
Particularly
Balitang Bisdak.